Dito kami sa Temple of Leah. So, ito yung next namin ni Mother.
Temple of Leah. Pasukin muna namin ni Mother. Yay! Oh, eh. Excited lang ako kasi nakapunta na ako ng Cebu, guys, pero hindi pa man ako nakapunta dito.
Ang nagpayong kay naulan na ang ang nagpayong ba init gyapon kailangan ko da.
Ikot-ikot muna kami ni Mama para matingnan natin yung souvenirs now available.
Oh.
Harap. Diri, mga Adarna. Na first time ko talaga dito. Ay. Yung mga collections ng Lola.
Pwede ra mosulod mo.
Ambot, oh, pwede ba? Basta na yun, ani, bawal gid siya. So, mo na yung mga collections yung Lola. Mm, mga nindot pa kay gitsura. Ang gaganda pa ng itsura, guys. Grabe pala yung ano, no, collection ng Lola niya, no? Mahilig siya sa mga, ano, oh, mga jar jars.
Hindi yung mga karaan kayo ba?
Ah, mga souvenirs. See? Ito siya. Ito ata yung lola ni Ellen Adarna.
Ha?
Si Leia. Ito, ito yung kinahiligan niya talaga yung mga ganito.
Amaan. Yung mga jar, mga jar to kayo ba?
Kanin siya mga collections na niya tanan ma. Sa sobra kadaghan siyang collection, wala na sila kabalo sa ibutang iyang collection mo nang gihimuan og temple sa iyang bana.
Diba?
Pagkamatay sa pagkamatay niya, naghimo dayon sa temple nga kani. So I know the story.
Ikaw nang kami mga baligya na.
Oo. Ay. Ang ganda ng kanyang ceiling. Ang lawak.
Wow, bugnaw kay Dani oh.
Pasok tayo, mother. Mahilig din siya sa Buddha.
Picture ah. Oh,
Dito naman sa mga... Mahilig talaga siya sa mga figurine, figurines and books. Ang dami niyang gamit. Wow.
Ayan, oh. Please don't sit. Iba yung hangin dito. Malamig. Yung, yung pakiramdam ko dito, guys, ba? Malamig, mahangin na parang kinikilabutan ako. Ayan na yung, yung ano ko. Mahangin siya, pero malamig siya na mahangin. Maganda siya sa feeling. Siguro dahil alam natin na wala na siya, and then mga memories, mga gamit niya to, siguro ganun. Kaya siguro yung mind natin. Si Mother, oh, video-video na po siya. Teodorico Adarna. Oh, yeah. Mahilig siya sa mga banga-banga. Ay, nani, mo gidang uso sa unang ano? Sa unang panahon, no?
Karaan kayo yan mo.
Oh. Mahilig siya sa mga ganito. Ano yung mga anak nila, I think. Hmm? Wow. Ito talaga, oh. Napakaluma. Ang dami palang maliliit dun, oh. Oh, tapos na kami ni Mother dito, guys. Proceed na kami sa next namin na spot. Kasi, ginagawa namin ni Mother, makapag-video at makapag-picture lang kami. Okay na kami, guys. Daming tao. Napadaan ni Ma, wala ka kita. Iba talaga yung mga mayayaman na tao. Ito, ang dami pa dito, guys. Nata? Tapos na kami ni Mother sa Temple of Leah. Proceed naman tayo sa next. Let's go, Mom. Okay, next namin is dito namin kami sa Tops. First ever. Ma, dali. Kindly present your ticket. Hindi eh. Alis ako ah, sunod.
Morning, welcome to the
Duwa mi kabuok. Thank you.
Stand tanan.
Kani din siya.
Good morning.
Wow! Murag di ka ganahan ditong area, mother, okay, init kayo. Pero magpicture lang ta kadyot. Ali. We're here. Hala, nindot kay ari. Hala, tsada siya. Ito ka ni mother sa tops. Pero mainit. <laughs>
Grabe ka init.
So, yung gagawin natin dito, ma'am, is magpicture lang tayo saglit. And that's all. Thank you. Kasi mahirap na yung kasama natin. Ana, bito ko sa imo. This is the tops. Ito yung sabi ni Ma'am Chona na maganda daw talaga. Kasi kitang-kita yung view sa syudad sa Cebu.
Ay, lagi daw.
Ayan.
Wala, uy. Uy, ito.
Init lang gid siya.
Ibalik na si init.
Hmm. Nakita na namin ni Mother ang itsura ng tops. Ganito pala siya. Napaka, nasa tuktok talaga siya, guys. As in, para tingnan nyo, parang ito yung pinaka-tuktok na talaga sa Cebu. Tingin ko lang.
Na dito, tanaw na gud.
Mm-mm, ang ganda. Grabe. Sana all.
Munang sentro sa Cebu.
O kana tanan di mo na siya sentro. Kana dya mismo.
Hmm.
Yun oh. Perfect. Yung dito sa tops, guys, is yung view lang talaga dito, yung overview ba. Mas sobrang overview niya. Kumbaga, kitang-kita talaga yung sentro or yung mga building sa baba. Ito yung maganda din dito. So, nauhaw si mama. Painumin ko muna to ng tubig. So, dito na kami ni mother at nag-aantay kami sa aming sundo.
Hintay ng sasakyan namin.
And then after dito, ma, is punta kami sa Santo Niño Church.
Ito ninyo, sir.
Dayon sa Magellan's Cross, depende. Tingnan lang natin. Hindi na kami masyado nagtagal ni Mama doon, guys, kasi sobrang init and parang delikado kay Mama. Sakit sa imong ulo, ang kainit.
Di man, pero di gyud ko magpaigo kaayo init magdugay kay tukar niya na na mag
Mm. Yung ano kasi ni Mama, guys, delikado talaga siya sa mainit, lalo na pag naglalakad, hinihingal, kasi may isang, may May nangyari before na naglalakad lang siya, ayun biglang tumaas yung dugo niya.
palit. Hmm. Katong gadalon danon sa bukid sa Kabuluan ko.
As in, nahilo. Sobrang init.
Galakaw ra gay mi nagpayong gani ko.
Naglalak-, naglalakad lang siya. So, delita-, delikado na talaga siya sa mga ganito. Mainit-init. Tsaka,
Bawaan ako og sukar akong high blood kay akong ulo kay sakit.
hmm, pag sumakit na yung ulo niya, wala na. Nakakatakot na yan. Kaya, sakto lang, sakto lang talaga. So, kami ay punta naman sa church naman yung punta ni ma-, namin ni Mother after dito. Ano? And after niya, tingnan natin kung saan pa kami mapapadpad.
Mm.
Buti na lang mainit na mainit.
Gituyo.
Guys, tingnan niyo yung langit, oh. Oh, napakainit ng langit. And delikado talaga siya. Minsan naman siya is parang parang inaan, parang naano yung mga clouds, oh. Nawawala.
Gani.
Hmm, dito na kami.
Glory to God, glory to God, glory to God in the highest, and on earth peace on earth, peace to people. Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord of the Father,
So, dito kami sa Santo Niño Church.
Aspire to proclaim the gospel, not where Christ has already been named, so that I do not build on another's foundation.
Magsisindi kami ni Mother ng kandila, guys.
But as it is written, those who have never been told of him shall, those who have never heard of him shall understand.
Ha? Kuanin sa kumabibidyo sa kuma. Hawiri lang. Ana lang.
The word of the Lord.
Imo na ning gion?
Thanks be to God.
Ah.
Sa
The Lord is revealed to the nations.
Lima ka buka.
His saving
Tara na.
The
power.
Ito somewhere nga kuan.
Lord has revealed to the nation.
Ano ma?
He's saving.
For his
Kanang dili init ma. So, nakapagsindi na kami ni Mother ng kandila, guys.
They may welcome me into their house.
So,
He called his master's debtors one by one.
dito muna kami tatambay sa Santo Niño Church.
To the first
So, tapos na kami ni Mother sa loob, sa loob. And then,
Nakakita na ba ang mura mag-natural disaster.
tara na ma. Okay.
In fact, naa man na sa inyong Kristo nga moabot ang mga panahon nga mga buong bituon
Kailangan na nimo maniud to. Papakainin ko muna to si Mother, guys, kasi anong oras na.
pa sa Book of Revelation.
Bawal tumalate sa kain. Asa mo ka to si Kuya?
Kangitngit,
Dito man sa apon.
Kami uuwi na sa amin.
Apong ya.
Ano muna ngayon sa aming accommodation. And then mamaya tingnan natin kung ano yung aming itsura.
Ya thirty minutes man to, taon-taon pa ko. Ya ron sa
Kaya tingnan natin kung saan kami mapapadpad. Guys, nandito na kami ni Mother sa aming room. Nakapag-duster na siya. At ayan na, kakain na muna kami.
Para relax. Mga ino
Bumili na lang kami ng foods namin doon sa seven eleven. Hmm, kaon na ma. Nagreklamo na po siya. Masakit na daw po yung paa niya.
Ito na masudan diyan na.
Pagkuha na. Kato ng gabi sa seven eleven man.
Ay, kani protein man ni ba?
Ilawi gani. Hmm. So, pahinga muna. Magpapalamig muna si Mother. And, and then mamaya, magala-gala pa tayo. Let's go. Thank you for always watching. Bye!